So ayan mga idol, welcome back sa ating hunting vlog. So hunting tayo ulit. Susubukan natin mag-hunting sa bagong hunting site natin guys. Tingnan natin kung may mga alimukon doon o wild chicken. So sana huwag kayong bibitaw sa mga bagong subscriber po natin dyan. Sana manatili kayong nakasubaybay sa ating YouTube channel. At sa mga mahilig sa hunting video, panoorin nyo po yung content natin hanggang matapos. At sa mga basher po natin, inuulit ko guys, good vibes lang po tayo. So ayan, at always click na rin po yung notification bell para always updated kayo sa ating mga video na i-upload. So antabayanan po ang ating content sa araw na to. So manatiling nakaantabay lang guys. Shoutout po sa inyong lahat. At siya nga pala, para sa ating mga pa-shoutout, antabayanan po sa huling portion po ng ating content. So ayan, stay tuned lang guys. So puntahan sana natin yung bagong hunting site natin na nasurvey natin sa last upload natin. Kaso siguradong napakaingay ng mga malalaking kulisap doon guys. Sobra. Month of August siguro bago tayo makapag-hunting doon. So ito, bagong hunting site muna tayo. So tara, pulutin natin yung una-unang patama natin sa hapon na to. Sa tagal nating naghintay. Kanina pa tayo nagpapatunog ng ating Bluetooth speaker. So sa wakas, nakakuha rin tayo ng alimukon. Pero asan ka na? Ayun. So hapon na. Ito pa lang yung unang patama natin guys. So nagbaon tayo ng kanin. Ihawin muna natin to para may ulam tayo. Hapon na.
So ayan, nagsindi tayo ng mga panggatong para ihawin natin yung alimukon natin. So nagbaon tayo ng kanin pero wala tayong ulam, kaya itong lulutuin natin guys. So ang daling umapoy yung sinindihan natin guys, yung kahoy ng lagundi. So ayan, tanggalan natin ng balahibo. Ang taba oh. So tatanggalan muna natin ng isaw. So ayan, nalinis na natin guys. So may baon tayong asin, lagyan na natin ng asin. Ayan, so ihawin na natin. Ganito lang guys. Maghintay tayo ng mga 30 minutes. So wala, mukhang tagilid tayo dito sa napuntaan natin na hunting ground natin guys. Yan sa dinaanan natin kanina. Wala pa tayong nakitang wild chicken. Saka halos malubat na yung Bluetooth speaker natin sa kapapatunog ng ating pagtatawag ng alimukon, kaso wala talaga. So pasado alas 12 na nung makapagtawag tayo. So yun, dito pang ulam natin. So mukhang mapupunta sa picnic lang yung hunting natin guys. So sana pagtiyagaan yung panoorin. Kung minsan sunod-sunod yung malas natin, kung minsan sunod-sunod naman yung swerte natin sa pag-hunting. So ganyan talaga guys. So ilapit natin ng konti guys. Yan. So abang-abang lang guys. Gutom na tayo. So napakaganda naman dito sa ating napuntahan guys, kaso wala talaga. Tagilid tayo dito. Although may mga portion guys na hindi masyadong maingay. Eh, bihira dito yung mga wild chicken. At bihira rin ang alimukon. So pagkatapos natin kumain, mag alas 3, uwi na tayo siguro. Wala. So mapupunta yata sa picnic lang yung hunting natin guys.
Nakakahiyang i-upload pero i-upload natin para hindi naman lahat yung mga hunting natin is meron tayong mga patama. So ito lang guys yung mukhang sobrang minalas tayo guys. Buti na lang nakapagtawag pa tayo ng isang alimukon. Kung nagkataon, wala tayong ulam guys. Yung asin, yung ulamin. Ayan, so malapit ng maluto. So importante talaga yung maraming tubig na babaunin guys. So ito yung kanin natin. Tapon muna tayo. Ito yung gagawin natin guys. Yan. May baon tayong suka at sili. Dito natin ilagay yan. Yan. Para sa ating sausawan. Basahin muna natin yung ating kamay para hindi didikit yung kanin. Yan o, luto na. Ayan, so kain na tayo. So talagang malasa guys yung karne ng alimukon. So ayan, tapos na tayong kumain. Napakamalas natin talaga. Mukhang ulan na naman. Ang dilim na ng paligid guys. Tapos kumukulog pa. Ayan o, ang dilim. Parang aabutan tayo ng ulan dito guys. So padighay tayo saglit bago tayo mag-pack up. So uwi na tayo siguro guys. Wala tayong mapapala dito sa ating napuntahan na lugar. So hindi bale, nakapagpapawis tayo guys. Exercise ika nga. Lalo na't napakabigat ng PCP natin. 5 kilos ata. O mas mabigat pa. Sobra. So madalas na mangawit po yung kamay po natin.
sa pagbitbit. So mostly talaga kapag ganito kabigat yung PCP guys, may patungan siya para hindi magalaw yung kamay. Eh mostly kasi kapag long distance guys, kunting galaw lang, siguradong hindi mo natatamaan yung target mo. Yun o. Lalakas na ng kulog. So dito pa naman tayo sa tuktok. So tara, ligpit na natin itong mga gamit natin para makauwi na tayo. Yung itak natin na maliit. Maganda rin guys kapag punta ka sa bundok, dapat talagang may dala kang ganito. So wala, ayoko nang magpunta dito guys. Ayoko nang balikan tong lugar na to. Walang mga wild chicken dito guys. Buti pa sa dating hunting site natin sa may part ng Benguet, napakaraming wild chicken doon. So tara na. Baka abutan tayo ng ulan guys. Mababasa yung mga cellphone natin. So ito, napakagandang hunting site guys. Pero bakit walang labuyo, walang alimukon? So may mga portion na nandun sila naglalagi guys, yung mga wild chicken saka alimukon siguro. So mostly talaga dito kapag sa malapit sa mga ituktok. So hindi gaano yung alimukon dito guys, pati wild chicken. So taliwas sa ating kaalaman guys, na gustong gusto nilang pumunta dito sa mga tuktok ng bundok. So mas gusto nila siguro guys na maglagi doon sa may mga tuyong ilog o sa may mga makahoy na lugar. So ayan. So wala tayong napala dito sa ating bagong hunting site na napuntahan. Palpak na hunting ground. So kita nyo guys oh. So napakataas itong kinaroroonan natin guys oh.
Yun, kitang kita pa yung view ng dagat. Yan, Pangasinan na yan guys. So buti pa dun sa kabilang bundok dyan. Napakaraming wild chicken dyan. Pero dito, nako, pasuko tayo. Wala, ni isa. Maaga pa naman tayong pumunta dito. So yan yung Mount Paldingan, oh. So view lang guys yung panalo dito sa ating napuntahan. So ayan, paalam na guys. Maraming maraming salamat kahit papano napagtiyagaan yung panoorin tong content natin sa araw na to. So maraming maraming salamat. Inuulit ko po ang walang sawang pasasalamat sa inyong walang sawa ring suporta. At sa mga basher po natin, good vibes lang po tayo. So ingat po tayo palagi. God bless and bye bye. Hanggang sa muli.